Alam nyo mga kababayan, itong kampanya kontra droga na mainit na talakayan ngayon ng bawat Pilipino dahil naging dahilan ng pagkakakulong ng ating dating uh, presidente ay napaka-meaningful nito sa bawat Pilipino. Ah, kontra ka man o pabor ka man sa naging resulta nito, itong ah, kampanya kontra droga na to, ah, isa to sa magiging ah, history ng Pilipinas. Kasi kaya lang naman nagiging mainit itong usapin na to dahil sa lahat ng mga naging presidente, tanging si Tatay Digong lamang ang nagkaroon ng tapang para kaharapin ang problema sa droga ng ating bayan. Inarap ni Tatay Digong ang ganitong klaseng gera ng may tapang. Kung tutuusin, tama naman yung sinasabi niya na ang buhay nila at ang pamilya niya ang nalalagay sa peligro sa ginawa niya na to. Dahil hindi naman basta-bastang tao lamang ang kinakalaban niya dito sa kampanya kontra droga. Mga maimpluwensyang tao to, mga may kapit ito, at uh, maaari siyang balikan o ang pamilya niya. Pero hindi siya natakot na sugpuin itong salot na droga na to sa lipunan kahit pa uh, maging delikado yung buhay niya at ang buhay ng pamilya niya. Kung tutuusin, totoo din yung sinasabi niya na ang lahat naman ng to, ang naging magandang resulta nito, ang nakinabang dito ang Pilipino. Dahil kung siya lang, ano ba talaga yung naging pakinabang niya dito sa kanyang kampanya kontra droga? So saksi naman tayo sa mga naging resulta. Nandun ngayon siya sa I C C, nakakulong, ipinadala, o kung ano man ang tawag sa ginawa nila doon sa bansa ng mga dayuhan, na karamihan naman ng Pilipino, masasabi nila na nakinabang sila doon sa ginawang kampanya kontra droga ni Tatay Digong. Pero siyempre, hindi nga lahat pabor doon sa kanyang desisyon na yon tungkol doon sa kampanya niya. At uh, respetuhin din natin yung uh, mga kumontra doon sa kanyang uh, pamamaraan dahil uh, siyempre iba yung gusto nilang mangyari. Ang para sa kanila, dapat ang uh, solusyon sa ganong klaseng kalaking problema sa droga ay pasukuin yung mga nagbebenta ng droga at uh, daanin sa mapayapang paraan o kaya naman ay bigyan ng uh, due process, ikulong. Yun ang nakikita nilang paraan para masugpo ang napakalaking problema ng Pilipinas sa droga.
Maganda rin naman yung kanilang gustong mangyari dahil sino ba naman tao ang gustong nakakakita ng, ng tao pinapatay o binabawi ng kapwa-tao niya yung buhay niya. So, ang mahirap lang kasi dito, hindi madali ang pagsugpo sa problema sa droga. Ilang presidente na ang nakalipas, dinaan nila sa ganyang klaseng paraan para masugpo itong problema na to. Pero anong nangyari sa bayan natin? Lumaki lang ng lumaki ang problema ng bayan natin tungkol sa droga. Madali kasing sabihin yung ganong klaseng ah, suggestion sana na dapat ginawa na lang ni Tatay Digong na ganon. Pero sana wag nyo rin kakalimutan na Tatay Digong nakikipag-deal siya sa mga kriminal. At alam nyo kung ano yung galawan ng mga kriminal. Handa ring pumatay yan. May mga kargada din yan. Kaya hindi madali na daanin sa ganong klaseng paraan na pakikiusapan yung kriminal o kaya naman dadaanin sa magandang usapan, pasukuin. Dahil baka maunahan pa yung tao o yung pulis na nagpapasuko dun sa kriminal. At may mga nagre-raise din na ang naging resulta lang daw ng kampanya kontra droga ni Tatay Digong ay ang mga naging biktima ay puro mahihirap. Yung mga tao na nakatsinelas, wala man lang mayayaman na nahuli o namatay, wala man lang mga nahuli na nagpa-party-parting mayayaman. So, yun ngayon ang saloobin ng mga kontra dun sa kampanya ni Tatay Digong. At sa punto na yun, tama naman din sila dun sa data na nakikita nila na yun. Ang problema lang kasi, ang naging gamitan ng mga malalaking nasa negosyo ng droga, yung mga mahihirap. Yung mga mahihirap na yon ang ginawa nilang tagabenta. Yung mga mahihirap ang tinarget ng mga malalaking negosyante para gumamit ng droga. Yung mga kalat na yon, yun yung maliliit na kalat na pilit nililinis ni Tatay Digong. At kung hindi man siya nakarating doon sa malalaki na tinutukoy nyo, para sa akin, bitin. Bitin ang anim na taon para tuluyang malinis ang problema ng Pilipinas sa droga. Dahil kahit si Tatay Digong naman umamin na hindi pala ganun kaliit lang yung problema ng Pilipinas sa droga. Actually, sinabi niya pa nga na anim na buwan susolusyonan niya yung problema, problema sa droga. Pero siya na rin mismo ang nagsabi na hindi niya kakayanin dahil nakita niya kung gaano kalaki ang problema natin pagdating dito sa usapin sa droga.
At siyempre, kapag naglinis ka ng kalat, kailangan mo munang linisin yung mga liit-liit doon sa kapaligiran mo bago mo matanggal yung malalaki. Ganun sana dapat ang programa. Ganun din ang intensyon na gawin ni Tatay Digong. Kaso, bitin. Bitin yung anim na taon dahil nadiskubre mismo ni Tatay Digong na hindi na basta-basta ang problema natin sa droga. Napakalaki na ng kalakalan ng droga sa Pilipinas at hindi lang mga ordinaryong tao ang nagpapatakbo. Mga malalaking tao at may impluwensyang tao na hindi na inabot ni Tatay Digong dahil kinulang siya ng panahon. At hindi rin natin pwedeng sabihin hindi nagbigay ng pagkakataon si Tatay Digong para dun sa mga ibang nalulung sa droga. Ako mismo, saksi ako noong two thousand nineteen, umuwi ako ng Pilipinas. Nakita ko yung programa na yon, yung tinatawag nilang Tokhang, yung kumakatok sila sa bahay at pinapasuko nila sa barangay yung mga tao na pinag-iinalaan nilang involved sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Ang dami kong nakitang nagsusukuan nun. Nagbo-voluntary surrender sila, pumupunta sila ng barangay para isuko yung kanilang mga sarili. At nakikita ko araw-araw meron silang community service, meron silang mga, ah, drill or exercise na ginagawa sa barangay. Ah, kaya mali na sabihin natin na hindi binigyan ng pagkakataon ni Tatay Digong na magbago yung ibang nalulung sa droga. Dahil ako, saksi ako mismo, saksi ako at nakita ko noong two thousand nineteen na umuwi ako na maraming mga voluntary surrender na gumagamit ng droga. Pati nga yung mga hindi kilala na, na gumagamit pala ng droga ay pumunta sa barangay para isuko nila yung kanilang mga sarili. Kahit na walang nakakaalam na gumagamit pala sila ng ipinagbabawal na gamot. At alam ko, madaming mga dating adik o mga lulong sa ipinagbabawal na gamot na dumiretso na sa pagbabago. At sila din mismo makakapagpatunay na yung kampanya kontra droga ni Tatay Digong ay nakatulong talaga, lalong-lalo na sa kanila na nung panahon na yon hindi na nila alam kung paano sila makakalabas sa ganong klaseng sitwasyon.
At siguro abot langit yung pasasalamat ng mga tao na dating involved sa droga, dating gumagamit ng droga, at ngayon mga nagsipagbago na sila. Dahil kay Tatay Digong, pinagkatiwalaan uli sila ng kanilang mga pamilya, nakabalik uli sila sa lipunan at naisalba nila yung pasira na sana na pamilya nila nang dahil sa pagkakalulong nila sa ipinagbabawal na gamot. At tungkol naman dun sa sentimento nyo na madaming mga nadamay na inosente, yung iba naman dun nabigyan ng katarungan. Nakulong yung mga pulis na gumawa sa kanila o pumatay sa kanila. Hindi naman yun kinunsinte ni Tatay Digong. Oo, yung iba hindi na-identify, kaya may mga sinasabi tayong inosenteng nadamay, pero kapag na-identify ng, ng kapulisan kung sino yung nakapatay dun sa sinasabi nating inosente, ay pinapanagot ng gobyerno ni Tatay Digong. Yung kay Kian de los Santos na lagi niyong sinasabi na nadamay dahil inosente siya at napatunayang inosente siya, yun ang sinasabi nila. Yung pulis na nakabaril kay Kian de los Santos, nakakulong hanggang ngayon. Mismong pamilya ni Kian de los Santos nagpasalamat dahil nabigyan ng katarungan ang pagkamatay ng kanilang anak. Yung intention ni Tatay Digong maganda. Kasi siya lang naman talaga ang natatanging uh, presidente ang nagkaroon ng tapang para harapin itong ganitong kalaking problema. Kahit na alam niya na malalaking tao ang makakalaban niya dito sa kampanya na to, siya lang talaga ang nag-iisang presidente ang umarap dito sa problema na to. At siyempre bilang presidente, nagbigay yan ng order at may mga susunod dun sa order niya. At ito, opinion ko lang ah. Wala akong hawak na datos o katibayan sa magiging opinion ko na to. Halimbawa lang ito. Halimbawa, isa ako sa mga pulis ni Tatay Digong nung panahon na yon at ako, involved din ako sa droga. Ngayon, nagkaroon ng order na maglinis kami. Siyempre, ang unang-unang lilinisin ko, yung bakuran ko. Kasi baka mangamoy. Yun ang mga isa sa nadamay at nagpadami sa mga bilang ng namatay. At siyempre, gagawin ko yon dahil na din sa takot. Dahil alam ko, itong presidente na to, hindi to nagbibiro. Na kahit na pulis ako o kahit na ano pa man yung katayuan ko sa buhay, baka mapabilang ako dun sa mga mamamatay kung hindi ko lilinisin ang aking bakuran dahil napakadaming dumi dyan na maaaring sumingaw kapag hindi ko muna tinanggal ang lahat ng dumi na yan. So ito, uulitin ko, opinion ko lang naman at ina, ina, ini, inaalimbawa ko lang naman yung sarili ko bilang isang pulis. Hindi ko kiniklaim na pulis ako o sinasabi ko na pulis ako. Ito, opinion lang bilang isang Pilipino. At uh, opinion lang din doon sa nangyari, doon sa kampanya kontra droga. Kaya siguro kung nabigyan pa ng pagkakataong humaba yung panunungkulan ni Tatay Digong, oo, nandun na tayo sa malamang may mga mamamatay pa. Pero siguro sa mga panahon na to, totoo na na drug free na ang ating uh, bayan. Dahil meron tayong isang presidente na may tapang, na handang isugal yung sariling buhay niya at uh, buhay ng pamilya niya na nasa peligro dahil kumakalaban siya sa mga malalaking uh, kriminal. Kaya kung ano man yung tayo mo at paniniwala mo dito sa usapin na to, siguro bilang isang Pilipino, magrespetuhan na lang tayo. So ako at uh, yung ibang naniniwala na naging successful yung kampanya ni Tatay Digong, uh, nirerespeto namin yung inyong mga saloobin. At uh, di naman natin maikakaila sa dami ng tao na naglalabasan ngayon para magpakita ng pagmamahal kay Tatay Digong, iisa lang ang ibig sabihin nun. Si Tatay Digong ay naging mabuting presidente. At para sa akin, siya yung pinaka best president ng Philippines. Hanggang dito na lang mga boss, mag-iingat kayo palagi at magkita-kita tayo sa mga susunod na vlog. At ayan, sa ganitong klaseng paraan ng pakikipaglaban para kay Tatay Digong, sana maipanalo natin ang laban. Magkita-kita tayo sa susunod na mga vlog mga boss.